Pag isa, isa lang, isa lang kasi makarga dito eh.
Ha?
Isa lang, dito di karga lang. Wala, ha? Isa lang? Pero magkano to?
Gago! Tanga! Inutil!
Brrrr, what ito? Brrrr, wala dia. Brrrr, wala dia.
Puking inang yan, Optimus Prime.
Yung kan lang ba? Dalawang kan lang. Burger. Ah, bigat na.
Pastilan.
Wala kan dito ng burger, wala. Wala malakaw.
Gago!
Oo. Sira kasi to. Pakain ka na McDo ba? Gago ka! Pwede balik lang ako mamaya no.
No, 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 no.
Oh shit, not good.
Tayo bili ka bantay. Ang may ibibinta ako ba?
Huh?
May, may ibibinta ako ba na panbahayop?
Oh.
Ha? Wala. Ibibinta ko lang sa kan lang kay lukatin ko bukas. Dinosaur kasi ito. Ha? Ha? Ayaw mo mabili? Paano to ka ng vintage man to tay kanang kuan ba ma mautusan mo ba kahit anong bilihin mo?
Yan.
Karon ba ha? Karon ba ha? Di ba ba mo bili? Binta. Di kay wala mura lang to tay. Mura dili. Sige lawan.
Sorry, sorry. Gago! Tanga! Inutil!
Boss, sa palengke dire, boss. Palengke. Wala dito sa palengke dire. Sa Tambakan daw dito sa Tambakan daw. Ha?
Ito sa
Wala. Palengke wala dito kan doon sa malapit na pagpaayos sa sasakyan ba?
Ah, sakyanan.
Oo.
Awa.
Wala dito wala dire.
Ah, bossing.
Wala dito.
Wala dito. Ano palengke, mapayo ka sakyanan. Sira to te, sira. Sira to te, sira.
Sisira ulo.
Sira. Oh, brrr, wala dito. Brrr, wala dia. Brrr, wala dia.
Bossing, kaya makita, miss.
Brrr, sa mga palengke dito.
Makita, miss.
Brrr, sorry, brrr, dito palengke no. Salamat. Ay, yung isda, te.
Bakit?
Kano yung isda?
Tangina! Si Optimus Prime!
Wala kayong tamban?
Walang tamban dito, sir.
Brrr.
Dalawang sa ano?
Kano to mga thirty? Ha?
Tulingan. Tulingan.
Magkano to?
two hundred.
two hundred ito, two hundred.
Isang kilo. Sariwa.
Pag isa, isa lang, isa lang kasi makarga dito eh.
Ha?
Isa lang, dito di karga lang. Wala, ha? Isa lang? Pero magkano to?
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Timbangin natin.
Well, mga fifty lang no.
singkwenta lang sa'yo?
Oo, oh, dalawa lang ata, dalawa.
Dalawang piraso lang?
Ha, oo. Pag kasi ito, karang wala ka yung kwan eh. Ibang sasakyan. Dagat.